Ginaw naman dito. Ang ginaw. Ma, sa likod mo, ma! Ha? Hello guys! Ngayon, patripan naman natin si Mudra. Ayun sila. Oh. Nangingisda, nangangaso. <laughs> Ah, nanguha pala ng shell. Ito pala yung bago kong pet. Ito. <laughs> My brand new shark pet. Shark pet. Remote control, remote control. <laughs> Doon tayo dadaan. Yun, busy, busy. Ito na guys. Be free, my sharky friend. Tagal naman. Oh, langoy pa. Langoy pa ang baby mo naman maglangoy. <laughs> Sige. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Dito, balik, balik, balik. Balik ka dito. Inanod yung sharky baby. Halika, halika. Yeah. Woo! Woo! Okay lang yan. Doon tayo. <laughs> Palit tayo ng ano. Busy na. Gusto na. Doon tayo, doon tayo, doon tayo. Doon tayo. Doon. Busy ba? Ito na si Sharky Baby. Ito na, it's time, Sharky Baby. Oh. Oh. Dami tagal. Tagal. Ito na lang natin. Ito na lang bahala. Ito na lang bahala. Ano natin. Yung cellphone, baka malat na video ko. Ayusin mo yung cellphone. Ba, madami nakuha nyo!
Meron na! Meron na tayong ulam! Libre na ulam!
Wow, sana all. No!